Hi guys! Habang ako po ay nagluluto ng adobong sitaw, ako po ay aawit ng acapella. Ang aawitin ko po ay mga awit ni Arman Balinquit. Ang title po, Salamat Sayo, o Aking Ama. Acapella lamang po ito. O Diyos, kay buti mo, Ikaw pala ang kailangan ko, ang pag-asa ng buhay ko, na hindi alam kung saan patungo. Salamat, Ama, sa ginawa mo, hinandog mo ang anak mo upang iligtas ang buhay ko, na hindi alam kung saan patungo. Salamat sa'yo, aking Ama, binigyan mo ako ng pag-asa. Salamat sa'yo, aking Ama, buhay ko ngayon ay masaya. O Diyos, kay buti mo, Ikaw pala ang kailangan ko, ang pag-asa ng buhay ko, na hindi alam kung saan patungo. Salamat, Ama, sa ginawa mo, hinandog mo ang anak mo upang iligtas ang buhay ko, na hindi alam kung saan patungo. Salamat sa'yo, aking Ama, binigyan mo ako ng pag-asa. Salamat sa'yo, aking Ama, buhay ko ngayon ay masaya. Buhay ko ngayon ay masaya.
Narito po ang aking pangalawang aawitin, Si Hesus Muling Darating. Ito po ay awit muli ni Arman Balinquit or Arman Balangkit. Ayan po. May pag-asa ka pa, aking kaibigan, sa iyong problema na nararanasan. Anumang kahirapan ang iyong nararanasan, yan ay pagsubok lang na makakayanan. Konting tiis na lang, aking kaibigan, basta't buhay ay kay Jesus ilaan. Si Hesus muling darating upang tayo ay kanyang sagipin. Si Hesus muling darating upang tayo ay kanyang makapiling. May pag-asa ka pa, aking kaibigan, sa iyong problema na nararanasan. Anumang kahirapan ang iyong nararanasan, yan ay pagsubok lang na makakayanan. Konting tiis na lang, aking kaibigan, basta't buhay ay kay Jesus ilaan. Si Hesus muling darating upang tayo ay kanyang sagipin. Si Hesus muling darating upang tayo ay kanyang makapiling. Upang tayo ay kanyang makapiling.
Maraming maraming salamat po sa mga nakinig ng aking awit hanggang sa dulo. Acapella lamang po. Iyon po ay inawit ni Mister Arman Balingkit or Arman Balangkit. Hindi ko po sure ang apelyido. Uh, Sir Arman Balangkit or Brother Arman. Inawit ko po ang awit mo. Inakapela ko po ito. Pasensya ka na po kung ito ay aking inawit at nilagay ko po dito sa aking YouTube channel. Thank you very much po. Ako na po ay magpapaalam.